Naka, masak, maraming masakit.
Masakit ang ano, ulo ko.
Masakit ang likod, ang ulo, ang...
I need paracetamol, guys. Hello guys, good morning. Today is Saturday. Pasok ulit tayo sa trabaho. Maglalakad ulit tayo. Eto. Maganda ang araw ngayon kasi mainit. Hindi siya malamig. Ayan, dito. Di dyan kami. Hmm. Tara.
Hindi ikaw magsabi kung
Ate, nangihina ako. Tapalan mo ako ng pera. Nagsahod ka na ba?
Santa Maria.
Tapalan mo lang ako.
Bakit pag walang sahod, pag wala pang sahod, wala pang sinasabing ano, ano, wala pang ganyan, ganyan, ganyan.
Nangihina ako eh.
Ay, yung may sahod na, ma, may babayaran ako, ma, may, ha?
Oo nga. Nangihina talaga ako.
Ako masakit ang dito ko, oh.
Kailangan ko ng ano, paracetamol.
Alis, alis na mo yan.
Wala lang. Hindi, alisin ko naman yun.
Ano ko?
Nagaganito na ako.
Aray ko, masakit talaga, oh.
Kailangan ko ng, wala pang sahod.
Oh.
Kailangan ko ng paracetamol.
Kasasahod nyo lang talaga.
Wala pa, wala.
Oy, last week pa lang ang sahod ninyo. Oh.
Last week ba? Magbabayad ako ng ano, ticket. Nagastos ko yung iba eh.
Last week pa yung ano nyo. Matitira sa akin. Alam mo magkano, pucha? Hmm?
Magkano?
Magbabayad kami ng ano eh. Agency. Brokers.
Ganyan, ganito lang kami guys. Pag walang pera, nan, nangihina.
Ayan, ganyan. Naka, masak, maraming masakit.
Masakit ang ano, ulo ko.
Masakit ang likod, ang ulo, ang...
I need paracetamol, oh, guys.
Ito mo. Ang pangit.
<laughs>
Ayan naman ah.
I need paracetamol.
<laughs> Nakapayong pa si ano, si...
Tara guys, bili tayo ng pentang.
Ba't nakapayong ka?
Lunch time.
Ay, wala akong sombrero eh. Alam mo ba?
Walang magawa eh. Basta lang, mag-ipon ako ng video. Andito kami ngayon. Oh, ang gaganda namin kahit walang pera.
Ayan oh.
Oh, ayan oh.
five hundred.
一楼到了，
Ay, two hundred na lang. Kasi dalawa lang oh.
First floor.
Eh,
Bibili kami ng pentang.
Babarin. Babarin mo.
Nandito na kami sa first floor. Bibili kami ng pentang. Pentang na naman.
Nakita niya sarili niya to.
<laughs>
<laughs> Nakita niya sa salamin yung sarili niya.
Tignan, tignan ko nga yung sarili ko sa salamin. Hindi ko makita.
Nakita niya. <laughs>
<laughs>
Parang tangs lang.
Ayun ako, nandun ako sa salamin. Parang tanga lang, no?
Mag-aanak kasi ako ng kasal sa susunod na linggo.
Mag-anak ka. Utangan mo na ako, ate.
Ngayon, ngayon sabi ko, si Carol may dalang ano ganyan, no? Paanong manok.
Itong, ano ba yung matanda?
Sumisingit ito, si Kuyin ko ito eh. Bilisan mo.
我炒的菜很好吃啊。
Oh. Matanda yung upo. May patola.
Parang ano naman yung gulay. Ayun, talong. Talong pa ng talong. Hello, ma'am! Yan yung... <laughs>
Uy, oh. <laughs>
Nasaan na yung ballpen mo?
Nandito.
<laughs> Hindi, wag ka na isali.
Ito dyan.
Ayan o, bili po kayo ng ano, ng Taiwan t-shirt. I love Taiwan. Parang ang ganda ko sa camera.
Oh.
<laughs> Ang kapal.
Kung gusto niyo nang bumili, oh, ito oh, dito oh.
Mura lang siya. May, may one hundred oh.
Mura.
Oh.
Pinoy ako.
Tai may, ano, I love Taiwan.
one hundred.
Mm.
Oh.
Nagkakalkal.
Dito kami sa Domino. Kain kami ni ate ng pizza. Ayan, oh, Domino.
Kakain.
Nagugutom ako. <laughs> Oo nga, nagugutom na ako.
Ay, kanina pa ako nagugutom.
Ang tagal naman pala, ginagawa pala.
Oh, dali lang naman yun. Delivery
Domino. Maliit lang tong ano nila.
Pick up kasi.
Hindi gaya ng ano.
Puro delivery sa ano, pick up kasi.
Hindi gaya ng Pizza Hut.
O, dyan o. Meron. Yung doon siguro lumipat siya.
Oo nga.
Pero mabenta doon, no?
Maraming tao dun. Kaya ewan ko bakit nag-ano.
Dito pag ano, mabenta lang pag ano yun. Araw ng linggo. Marami. Ako din.
Ta- saan nagtatrabaho?
Pati yung asawa niya, doon sa computer.
Oh.
有
Maganda.
Mm. Eh? Parang
Ay, ito pala. Ano ba yan? Parang ano, ampaw.
去那边玩。
Hmm? Alat ba? Kain tayo.
不知道就是填完，反正我不知道我我是谁是做的，反正他到时候，我他还没填完，他就给我拿去他帮我把钱给我。
Iba pa rin yung pizza, no? Sarap yung pizza.
哎，有没有东西要考试？
Ito.
Hindi ko pa nabili.
Sarap ito.
呃，那个他们那
Oo, tignan mo ang lambot.
May ano cheese. Wala naman yung cheese na nilagay yata. Ay, meron, meron.
Ayan!
大概骑了
Tignan mo ang lambot. Hindi kaya ng domino.
Meron siyang ano, cheese dyan. Oh.
Ang domino, unang kagat, tinapay lahat.
Kain. Ano yun? Mm, Napoli.
Ay, di, Napoli.
我要带比较
Hawaiian to na.
Oo nga, sabi ko Hawaii.
写这个从呃
Oh, malambot yung tinapay niya.
Sarap.
Mm.
我蛮想你看你，你去找他，你没事的时候你就去找他，然后他就帮你试乘每台车。咖啡车，
Ano kasi yung domino eh?
Ah.
Japan, Korea.
Ah, Domino?
Commercial ng ano dyan, dito.
Kim Taeyong.
Hindi. Song Joong-ki.
Oh? Kala ko sweet Kim Taeyong.
Hindi. Jong, Song Joong-ki tsaka si Bogum.
Alam mo lahat?
Park Bogum. Hmm?
Alam mo lahat?
Oo.
没有啊，很多时候你看，不太上。
Mahaba, oh.
一把小那个立牌，那个三角灯。
Hindi naman maanghang.
Oo nga. Masarap siya. Malambot yung tinapay kaysa sa ano, Napoli at saka
Saka yung cheese niya na.
三三层啊，
malambot yung tinapay.
Mm-hmm, mm-hmm.
还是比较好。
Ang haba.
<laughs> Magkita ni Susan, aba, aba, nag-ano yung dalawa.
Walang yan yung dalawang to. Patay gutom talaga.
Pero nagutom kami. Yan, mas maganda pag ganito.
那 你我 来过啊，他写那个。
Mas maliwanag.
Ay, iwan mo yan po. Ay, Pepsi.
Iwan na natin pag ano.
好，高林，有过了吗？
Magpili ako.
Hmm? Malambot yung ano na.
电话号码是零九五三 后三八六三八，一次性。
Saka may cheese. Sarap.
Yung tinapay niya, no?
Mm.
Sarap.
Pero yan ang hindi masarap. <laughs> Ampaw.
三六百有五块吗？五块可以，好。
Siguro yung mga nagtatrabaho dyan, ano lang.
Ah?
Libre na, no?
Oh, parte ng pagkain.
多多不是小
Kasi sa mga Jollibee, mga
呃，他会他 打电
Libre din ang pagkain.
libre yun.
话给你，
Kaso huwag ka lang maglalabas.
Basta sa...
四百零五。
Pwede din pag may kakilala ka, dagdagan mo.